Ang babaeng aswang sa baryo ng San Roque. Noong dekada 80, sa isang liblib na baryo sa Iloilo na tinatawag na San Roque, maraming tao ang nagkwento tungkol sa isang matandang babae na nakatira sa dulo ng sapa. Ang pangalan niya ay Aling Marita, tahimik at mapag-isa, ngunit kilala sa baryo na tila may kakaibang aura. Madalas siyang nakasuot ng lumang saya at palaging nakayuko kapag may nakakasalubong. Mga tao sa baryo. Mang Temyong, isang magsasaka na mahilig magkuwento ng mga kababalaghan. Siya ang unang nagbabala na huwag daw basta lalapit kay Aling Marita kapag gabi. Nena, isang buntis na dalaga na bagong lipat sa baryo. Siya ang naging sentro ng mga pangyayari. Kapitan Rogelio, kapitan ng baryo na laging nag-aalangan kung totoo nga ba ang mga kwento ng aswang. Ang simula ng kababalaghan. Isang gabi ng buwan ng kabilugan, nakarinig si Nena ng kakaibang ingay sa bubong ng kanilang bahay. Para bang may malalaking paa na naglalakad ng dahan-dahan pero mabigat. Sumilip ang kanyang asawa sa bintana at nakakita siya ng malaking itim na ibon na halos kasing laki ng tao. Nakatingin sa kanila gamit ang mapupulang mata. Kinabukasan, dinalaw sila ni Mang Temyong. Seryoso itong nagbabala. "Huwag kayong magbubukas ng bintana kapag gabi. Lalo na ikaw, Nena. May kinukuha ang mga gaya ni Aling Marita." Ang pagkumpirma. Ilang linggo matapos iyon, nagkaroon ng lamay sa baryo. Habang nagbabantay ng patay, napansin ng mga tao na nawala si Aling Marita sa gitna ng gabi. May ilan ang nagsabing nakita nila siyang nakatayo malapit sa kabaong, nakatitig sa bangkay na para bang inaamoy. Nang tanungin siya, ngumiti lang siya at umalis na parang walang nangyari. Kinagabihan, habang nagbabantay ang asawa ni Nena, nakarinig siyang parang tik-tik na mahina ngunit malapit sa kanilang bubong. Lumabas siya at doon niya nasilayan ang anino ng isang babae na may mahahabang kuko at dilang parang ahas, nakadungaw sa butas ng pawid, diretsong nakatingin sa tiyan ng kanyang buntis na asawa. Ang pagpapaalis. Nang lumala ang takot sa baryo, tinawag nila ang isang albularyo mula sa kabilang bayan. Pinuntahan nila si Aling Marita at doon, sa harap ng mga tao, nahuli itong nakatingin sa isang bagong panganak habang pinapadede ang sanggol.
Nang tawagin ng albularyo ang kanyang pangalan at binigkas ang mga dasal, napasigaw ito ng napakalakas at biglang nagbago ang anyo. Lumaki ang kanyang mga mata, lumabas ang matatalas na ngipin at parang nagmistulang hayop. Hindi siya tuluyang nawala, ngunit mula noon, hindi na muling nakita si Aling Marita sa San Roque. May mga kwento na lumipat daw siya sa ibang baryo, dala ang sumpa ng kanyang katauhan bilang aswang.